Good morning. My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia. Maganda yung topic today kasi dami na nagtatanong sa akin about insomnia, no? Yung hirap sila sa pagtulog. Okay? Ano ba ang solusyon? Okay? Hindi siya kaya na isang araw, no? Ang solusyon na to, probably it will take a week or two para ma-manage yung insomnia. Actually, marami klaseng insomnia eh. Merong hirap talaga matulog, no? Nagsa-struggle, or sa gitna ng gabi, nagigising at hindi na makabalik sa tulog. So, ganun yung mga nangyayari ngayon. Okay? So, first is, kailangan kasi ma-solve yung worry, yung problema. Kasi yan yung mga, di ba, sinasabi nila yung mayaman ka nga pero hindi ka nakakatulog. May mga ganung mga kasabihan eh, no? Kasi marami kang iniisip, marami kang wino-worry, may mga ganun. But I don't believe in that, no? Depende yan, mayaman ka, mahirap ka, depende yan sa peace na meron ka. At yung peace na yon ay nanggagaling sa gratefulness, sa medyo akala ninyo parang walang kinalaman, ano? But actually napakalalim, no? Sa gratefulness, no? Contentment, acceptance, nandun lahat yun, no? Pag meron ka ng mga ganun, hindi pumapasok ang worry. Okay? Hindi pumapasok. Lalo na sa gratefulness. Kapag grateful ka, isa lang kasi emotion ng tao eh. It's either nagpapasalamat ka. Pag nagpapasalamat ka, masaya yung feeling eh. Yun. Ngayon, kung nag-worry ka, yun, hindi ka makatulog, anxious ka, pwede kang ma-depress, no? Pero kapag pinalitan mo yan ng gratefulness, no, ng pasasalamat na, buhay pa ako, no? Every day nagsa-struggle ako, pero buhay naman ako, nakapagtrabaho naman ako. Andyan yung pamilya ko, no? At also, knowing na there is a management, no? Merong kang magagawa para masolusyonan ang problema mo through science, no? Through science. So, ito nga yun. So, ano bang gagawin? Una kasi, kailangan ma-solve muna yung mga pinag-aalalahan mo sa pagtulog. Halimbawa, kung ang iniisip mo ay dahil sa kulang ka sa tulog o wala kang tulog, mamamatay ka or magkakasakit ka. Okay? Importante ang tulog talaga, no? Importante ang tulog talaga. Diyan nalilinis ng brain yung mga kung ano-ano yung kailangan niya linisin, no? Diyan din tayo lumalaki or nag-grow yung mga bata or kahit tayo, no? Diyan tayo nag-heal, okay? So, importante talaga yung tulog. Hindi kayo masisisi kung nag-worry kayo na baka magkasakit kayo or kung ano man yung mangyari sa inyo. Ang nagiging problema lang natin, exaggerated, extreme. Kasi yung katawan naman natin, kaya niya mag-adapt, kaya niyang gumawa ng paraan para Masolve niya yung problema niya, no? Masolve niya yung problema niya. Now, dahil nasa state kayo ng anxiety, ang importante mangyari dyan is that you just have to accept that meron kang insomnia ngayon. Okay? Pero hindi siya forever. Hindi siya forever. Gaya ng taong may sakit na halimbawa, nagka-COVID siya, after a week or two, maayos din siya. So, tinatanggap niya lang yung COVID. So, through medication, through pahinga, through ganon. So, tatanggapin niya lang muna yun. Kasi may COVID siya. Anong gagawa natin? May COVID siya. Diba? Ngayon, pag talagang, ayoko may COVID, eh may COVID ka na, eh talagang masistress ka nun. Okay? So, anong gagawin natin? First is, masolusyonan natin yung mga wino-worry. Okay? Again, kung iniisip mo na porket hindi ka natulog, eh mamatay ka, mga kasama, ang daming may mga trabaho na call center, sa gabi sila na nagtatrabaho, wala silang tulog, mga gwardiya, mga bombero, mga pulis. Ang dami naman, pero namamatay ba sila? Parang ay, hindi siguro kasi kaya naman yan, no? Kaya ng katawan natin. Kaya dapat alisin na natin yung pag-aalala. Pag-aalala kasi the more ka mag-aalala, the more hindi ka makakatulog. Gets nyo? So ngayon, tanggapin nyo na lang muna na, oo nga, no? Sige na nga, easy lang ako, relax. Kasi wala ka rin yung magagawa eh. Kaysa sa mag-alala ka, lalo kang hindi ka makakatulog. Diba? So ngayon, kalma ka lang, o di ako makatulog, o di sige, pero gagawin ko yung mga dapat kong gawin. O ano yung mga dapat gawin? Una, tanggalin nga yung pag-alala. Ano ba yung pag-aalala? Na mamamatay ka, na magkakasakit ka? Ngayon, sa araw-araw na ginagawa mong ganyan, ano mangyayari sa'yo? Hindi ka makakatulog. Diba? So parang itlog at manok. No? Nag-aalala ka, hindi ka makatulog. So, <laughs> tama ba yung itlog manok? Anyways, so gano'n, no? Alisin natin yung worry. Ang mawawala yung worry sa tamang kaalaman. Okay? Sa tamang kaalaman. At meron tayo tinatawag na sleep hygiene. Okay? Sleep hygiene. Yung sleep hygiene na yan, yan yung mga behavior mo kung bakit hindi ka nakatulog at nakakatulog. No? Yung mga tao nakakatulog. Anong behavior yan? Halimbawa, nagse-cellphone ka. May blue light kasi yun eh. Ang blue light kasi, kala nung katawan mo, umaga. So, kailangan niya ng energy. So, hindi ka niya paantokin. So, dapat, mga 2 hours pa lang, wala ka ng cellphone. Dapat wala na yun. TV, wala rin. At yung kama mo, dapat pantulog lang. Hindi pwede kasing humiga ka doon, tapos nag-worry ka, nag-aalala ka. So, anong nangyayari? Nagkakaroon ka ng association. Yung utak mo, ina-associate niya na tuwing higa ka, mag-aalala ka. So, ngayon, nagiging automatic na sa katawan mo yun na paghiga mo, mag-aalala ka na kasi nga, alam mong hindi ka makakatulog. So, kailangan tanggalin yung association na yan. Ano yung sample ng association na yan para mas maintindihan ninyo?
Yung sample niya, naalala niyo yung aso ni Pavlov, no? Na anong nangyari, kapag nakarinig siya ng bell, maglalaway na siya. Okay? Di ba dati, bell, may steak, maglalaway. Bell, may steak, maglalaway. Tinanggal na yung steak, bell na lang naiwan. Nag-bell, naglaway na siya. Kahit wala na yung steak. Kasi na-associate niya na ng utak niya na yung bell ay pagkain. So maglalaway na siya. Gets nyo? So kayo, na-associate nyo rin sa araw-araw na pag humiga kayo, mag-aalala kayo, mag-worry kayo. Okay? So anong gagawin? Kung hindi talaga kayo inaantok, huwag kayong humiga sa kama. Kasi mag-worry lang din kayo dun. Higa ka, ay, hindi naman ako pag gumaganon ka, huwag kang humiga. Huwag kang humiga, okay? Mahirap to gawin, sabihin natin isang linggo, no? Sasabihin mo, hindi ako nakatulog dahil sa ginagawa ko. Pero kasi, tinatanggal lang natin yung association ng utak mo na tuwing hihiga ka, eh, mag-aalala ka lang. Kailangan maalis yun. At least sa isang linggo, minimum, no? Nagagawin mo, sige, di huwag ka makatulog. Kung hindi ka makatulog, di huwag ka matulog. Huwag ka rin magti-take ng nap, no? So, subukan mo yon na kailangan matanggal yung association kasi nakadikit na sa utak mo na hindi ako makakatulog, magsa-struggle na naman ako, iikot-ikot lang ako sa kama ko, tapos nakahiga ka, nandun ka. So ngayon, ang kama sa'yo ay pag-aalala, ibig sabihin. So tuwing higa ka, mag-aalala ka, imbis na dapat humiga ka, ay, sarap na tulog, makaka-relax na ako, dapat ganon. Yung mga taong walang problema sa pagtulog, excited sila humiga sa kama. Higa ako sa kama, makakatulog ako, yes! Yun ang feeling nila. Pero ikaw, pag humiga ako, mag-aalala ako, hindi ako makatulog, sa struggle na naman ako. Ganun. Okay? Ako ang ginagawa ko personally, ewan ko sa inyo kung mag-work to. Meron akong video dati na inuulit-ulit ko lang tuwing matutulog ako. Dahil memorize ko na siya, hindi na ako masyado nag-i-effort makinig. Sa una, talagang pakinggan ko siya. Yun yung nagpapakalma sa akin dati nung wala pa akong, may anxiety pa talaga ako. Tapos pinapaulit-ulit ko, memorize ko na siya. So, inuulit-ulit ko lang siya hanggang sa <laughs> nakatulog ako kasi hindi na ako nakikinig eh. Kasi alam ko naman yung sasabihin. So, dahil routine na siya, yun na yung pampatulog ko. Pero hindi ako nanonood ha, nakikinig lang. Gets? So, isa yon sa ginawa ko sa akin, effective. Hindi ko alam kung magiging effective sa inyo, pero maaring gawin ninyo yon kasi yung utak nyo, imbis na nakafocus dun sa pag-aalala, yung utak nyo ngayon, nagfo-focus dun sa pinapakinggan ninyo. So, hindi nyo na kailangan mag-alala na may kung ano-ano yung isip nyo kasi utak nyo nandun sa sinasabi nung pinapakinggan ninyo. Okay? Ang tao, ang utak natin, kaya lang gawin ng isa at a time.
So ano pa? Maganda po sa umaga, meron kayong araw. May exercise is the best thing to do. Kailangan po mag-exercise talaga. Iwasan muna ang mga kape, lalo na sa mga insomnia. Hirap po talaga yan, no? Ang kape, tanggalin na lang muna. Mga energy drink, Coke, yung mga sugar sa gabi. Tsaa, tanggalin na muna yan. Unless yung tsaa mo ay pampatulog, mga chamomile, mga ganon. Okay? So, ano pa? Okay, yung worry ganito. Kung may talagang pag-aalala ka, kasi kailangan masolusyonan yun eh. Kapag hindi mo nasolusyonan yung pag-aalala mo, then mag-uulit-ulit lang siya. Maaring makipag-usap ka sa isang professional para masabi sa'yo at maliwanagan ka para mawala yung takot. Kasi kadalasan, ang nagpapatakot sa inyo yung mga maling pag-iisip, hindi science. Ngayon, pag binigyan ka ng science, ah, ganun pala yun, ah, okay lang pala. O, di ngayon, mawawala ng takot, so makakatulog ka na. Ito pa the best. Kailangan po isulat ninyo lahat ng kinakatakutan ninyo. Okay? Isulat nyo lahat. Tapos titingnan natin kung talaga nakakatakot ba siya o hindi. Okay? Isulat nyo lang, mag-journal kayo. Another thing is, mag-schedule kayo ng worry time. Kunyari, hindi na ako mag-alala ngayong gabi kasi matutulog ako. Mag-aalala ako bukas ng alas 7 ng umaga o alas 8 ng umaga. So, pero gagawin mo dapat yon. Upo ka talaga, sige, ano ba yung mga inaalala ko? Doon ka mag-journal. Para sa gabi, kinukue mo yung utak mo na hindi ito yung oras ng pag-aalala, kundi bukas ng alas 7 or alas 8. Pero dapat talaga gagawin mo yun, ha? Hindi pwede kasi lolokohin mo yung utak mo. Sasabihin mo sa utak mo sa gabi, oh, hindi mo naman ginagawa eh. Mag-alala tayo ngayong gabi. Okay? So with that, 10 minutes na muna tayo. Maraming salamat. Bye. Thank you.